Planong pagbili ng fighter jets mula sa U S hindi dahil sa tensyon sa West Philippine Sea. Ayon yan sa Palasyo. Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nilinaw ng Malacanang na hindi ang agresibong kilos ng China sa West Philippine Sea ang dahilan ng planong pagbili ng mga fighter jets mula sa Estados Unidos. Ang pahayag ay tugon sa naging komento ni Philippine Ambassador to the U S Jose Manuel Romualdez na isinasaalang-alang umano sa pagbili ng F sixteen fighter jets ang tumitinding tensyon sa rehiyon. Sa press briefing sa Malacanang, ipinaliwanag ni Palace Press Officer Claire Castro na ang hakbang ay bahagi ng matagal nang nakalatag na A F P Modernization Program na layuning palakasin ang kakayahan ng bansa sa usapin ng seguridad at depensa. Ayon sa Palasyo, hindi ito tugon sa anumang partikular na isyu o bansa, kundi bahagi ng tuloy-tuloy na pagsasaayos ng sandatahang lakas ng Pilipinas. Dagdag pa ni Castro, maaaring nagkataon lang nakasabay ng ilang regional tension ang pagpapatupad ng modernization, ngunit hindi ito nangangahulugang may direktang kaugnayan sa alinmang bansa. Binigyang diin din ni Castro na ang pahayag ni Ambassador Romualdez ay personal nitong opinyon patungkol sa naturang usapin. In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Ang bahaging ito ay hatid sa atin ng Fast Relax. Tanggal ang sakit, ora mismo.